Hello po, good morning. Good morning po, advance Merry Christmas po sa lahat. Pag-uusapan naman natin ngayon ang pampaswerte tungkol po sa laurel. Ano po ang laurel? Ano pong swerte ng laurel at paano po ito ginagawa? Ayun po ang aalamin natin sa pagbabalik po ng LORRY TVS. Welcome back po.
Magandang umaga po sa ating lahat.
Welcome back po sa aking channel, LORRY TVS. Andito na naman po ako para pag-usapan po natin ang ating pampaswerte po, laurel. Ang laurel po ay napakaganda pong pang-akit po ng pera at pang-akit po ng lahat at pangpaswerte po din sa sugal at negosyo. Paano po ang paggagamit ng mga bagay na to at kung paano po gamitin ang ating pampaswerteng laurel? Ang pag-uusapan po natin ngayon kasi po nung una na i-upload ko na po ay pinagmix ko lang po yung pag-ano noon. May kahalo po siya. Ito pong laurel na pag-uusapan natin, solid as in solid talaga na laurel lamang po ang ating pag-uusapan. Gusto niyo po ba ang swertein na galing po sa lumuyak o sa amoy ng laurel? Ang laurel po ay napaka number 1 pong pangtanggal ng stress, pangtanggal po ng lahat ng sama ng loob. Kaya po kung kayo po ay na-stress, magkuha lang po kayo ng laurel at iligo yun. Pakuluan po yun at iligo. Yan po. Paano po ang paggagamit nito at paano po ang kung tagagamitin po natin sa sugal or sa lotto po? Sa lahat pong pagsugal, yun po ang pag-uusapan natin ngayon. Paano po ito napapagana at kung paano po ito ginagawa? Ang paggagawa po nito sa bawat po umaga, pinagdarasalan po na tuwing gabi po, pag halimbawa po paggabi, bago po kayo matulog, kayo po ay magdarasal dyan. Tapos po, kumuha po kayo ng gold na ballpen. Kung hindi po gold, pulang ballpen or kaya green pong ballpen. Yung pang gagamitin natin dyan para isulat po natin sa laurel. Dapat po yung malinaw na malinaw po ang pagkasulat. Halimbawa po may mga kahilingan kayo, isusulat nyo po yun sa laurel.
Bakit kailangan natin pong sulatan ang laurel? Dahil po ang laurel ang magdadala po ng lahat ng announcement or ng, sabi nga niya, ng ano po, ng swerte sa ating buhay. Ito pong mga ginagawa namin na to, ito lamang po ay sa mga naniniwala lamang po. Ngayon po, yung hindi po naniniwala, screaming po muna tayo. Sa hindi po naniniwala, pwede naman po kayong umiskip sa aking video at maghanap po kayo ng mas magandang video na pwede po nyong panoorin na iyong pong pinaniniwalaan nyo. Kasi po pag manood po tayo masama ang loob natin at hindi natin kaagimat na makakayanan ang ating mga pinag-share, ay ito po ay pwede nyo naman pong skip. Ngayon po yung mga naniniwala sa gusto pong matuto at kung paano pang paggamit nito, ay iniimbitahan ko po kayong pakilike na rin po, share at subscribe po. Comment na rin po sa baba para po updated po tayo sa lahat kong video i-upload sa araw-araw. Ito pong video kong to, mix kasi po ito, kaya po ilinalagay ko to po sa playlist. Yan po, sa playlist ko po ito linalagay para po maano natin, masubaybayan ang pampaswerte. Mix po kasi ang channel ko, kaya po may plano po ako mag-add ng ano po isang channel na ang title po ay LORRY TVS Philippines. Yan po ang ano natin. May LORRY TVS na po tayong Philippines. Yan po ang pag-uusapan natin at doon ko po ilalagay po ang lahat kong activities sa aking pag-exercise, kung paano po ako nami-maintain po ang aking ano po, nami-maintain ko po ang aking diet po at ng yung pong sabing lakas ng aking katawan. Doon ko po ilalagay po yung ano, kasi po dito po mix kasi, kaya po ibubukod ko po yung pag-exercise ko para po maano po tayo doon. Iniimbitahan ko po kayo na kung gusto nyo pong makita po ang aking kasiksihan, doon nyo po papanoorin po yun. Yan. <laughs> Ita-transfer ko po yung lahat kong video na nasa playlist na ilalagay. Pero hindi ito po na-upload ko na ngayon. Hindi ko po ito i-upload doon. At gagawa po ako ng panibagong ano po, video na para po doon ko po ilagay sa ano po, sa LORRY TVS Philippines. Ayan.
Ang laurel po ay sabi ko nga kanina, ito na po ang hinahantay nyo kung paano po natin to gawin. Gusto nyo po bang sumwerte ang paggagawa po nito? Susulatan po, sabi ko nga kanina, kailangan nyo po mag-ready ng ballpen na gold or kaya po silvers or kaya po pulang ballpen at saka green po. Mamili lang po kayo dyan kung alin po ang pwede nyong isulat. At dyan nyo po isusulat sa dahon po ng laurel na maganda po, yung wala pong punit. Para po maganda yung ano natin pagsusulat at maganda po ang ating kahilingan na wala pong bawas at walang punit. Yan po. Ang isusulat po natin dyan ay yung ating mga kahilingan. Siguraduhin po na inyong kahilingan ay nasa kabutihan po, hindi sa kasamaan. Dahil po pag hinarang natin, ay pag kinakailangan natin na ang pinagwiwis natin sa mga anong yun ay itim na mahika, ay ito po ay may karma pong darating sa atin. Kaya po, ingatan lamang po dahil ito po mga binagsisir ko pong ito sa inyo ay napakasagrado po at talaga pong tumatalab talaga po sa mga kahilingan. At ito po ay madali at madaling gawin at hindi po gaanong kamahalang pag binibili. Ayan po. Ang laurel po, pagkasulat po, bago po kayo matulog, magdarasal po muna kayo ng inyong kahilingan. Pero po huwag niyong kalimutan, lagi po kayong nakaharap sa silangan po. Kung saan po sumisinag ang araw sa umaga, doon po kayo humarap. Dahil po ang araw po ay nasa ano po, maging umaga yan, gabi, lagi po kayong nasa harapan ng silangan po na habang kayo ay nagwiwis or nagdarasal ng inyong mga kahilingan. Pangalawa po, ano po anya ang isusulat namin? Halimbawa po, kung lotto naman ang susulat nyo bago po kayo matulog, ayan po ay darasalan po natin. Dadarasalan muna natin at saka isusulat natin. Pagkasulat natin, ilalagay po natin yan sa ilalim po ng unan para po tumalab yan. Sa ilalim po ng unan, ilalagay natin yan. Sa ilalim po ng unan natin, kung saan po tayo natutulog, ilalagay po natin yan. Sa pagkaumaga naman po, kukunin ulit natin yan.
At saka po natin susunugin. Bakit natin susunugin? Iyon po ay isasaboy natin sa labas ng bahay or sa likod ng bahay. Pero po ang pagwiwisik niyan, iyon pong ginaganyan lang at saka unti-unti pong iniihipan habang para po lumipad yung nasunog pong laurel. At saka po yun iwiwis. Kung hindi pa po tumalab at hindi pa po kayo tumama sa laurel na yan, kasi kinaumagahan po, kailangan po natin di ba magtaya? Kasi ano po, pag halimbawa po hindi pa po kayo swertehan, paulit-ulit lang po niyong gawin yun sa umaga, gabi, hanggat po sa hindi po dumarating ang inyong kahilingan. Paulit-ulit po lang na isulat nyo yung number or kung nagtataya po kayo sa lotto, ulit-ulit lang po ninyong isusulat yan sa laurel yung kahilingan na hindi pa dumarating. Abang malay nyo po, isang beses lang po kayo nag-wish. Halimbawa po ginawa nyo ngayon, kinabukasan po, agad-agad pong tumama kayo o kaya may dumating sa inyong swerte. Halimbawa kung may negosyo po kayo, biglaan po na sumugod ang karamihan na customer. O saan ka pa po dyan? Swerte po yun. Kung sakali pong naglalakad naman kayo, may nag-offer sa inyo na magtrabaho ka sa akin kasi ganito, bibigyan ka ng pera ganito. Yun po ay kagatin nyo na kaagad dahil blessing po yun. Yun po yung mga kahilingan nyo. At ito pong laurel na to ay napakaganda po rin sa inyong kahilingan na yung pong hindi nyo ilinalabas sa bibig. Ang pag-ano po dito, ang pagdadasal, kailangan isikreto po lang natin sa inyong bibig o kan sa loob ng inyong kahilingan. Yan po. Yun po yung ano natin at pinag-uusapan. Sana po may natutunan na naman po kayo sa laurel. At isusunod po natin ang ano po ng laurel ulit, kung paano po ito ginagamit para matanggalan po tayo ng sama ng loob. Iyan pa ang pag-uusapan natin sa aking susunod na video, kung paano po ginagawa ang laurel para po mawala ang problema, kung paano po gagamitin at kung paano po natin matanggal ang stress natin at laging nakabuelo or laging presko po ang ating pag-iisip sa bawat araw po. Pasensya na po, antok na talaga ako kasi umaga na dito, alauna ng gabi. Ayan po. Biyernes na naman po ngayon at sana po Good Friday po. Blessing po sa inyong lahat at sa mga nagre-ritual po at pinakaunang Biyernes po ngayon. Kailangan nyo pong mag-start po ngayon ng devotion para po tumalab ang inyong kahilingan. Kailangan po natin madasalan ng 49 days sa mga kalalakihan at sa mga kababaihan naman daw 48 days. Pero para sa akin, ginagawa ko po ng 49 days para po isa lang po ang ano ng lalaki at saka ng babae para maganda po yung ating mga kahilingan yun po. At maraming maraming salamat po sa ating lahat at shout out po sa lahat ng team. Team Riwin Garcia, Team Inday Ilocana, Ilocanang Inday po, at Kabulakbol, Ma'am Isang, Kusmira, I miss you. Hindi ka pa nagla-live. Kung kailan ka po mag-live, i-PM mo lang po ako. At yan po. At maraming maraming salamat po sa lahat ng Team Isang. At kung hindi po sa inyo, wala ako dito. At sa lahat pong group ng aking mga ka-group, alam nyo na yun kung mga sino-sino kayo. Hindi ko na po pwedeng isa-isahin pa at God bless you po sa inyong lahat. Good Friday po. God blessing and good luck sa inyong mga luck. Lucky, lucky. Yan po. Maraming maraming salamat po at sana nagustuhan niyo po ang aking pag-share. At magandang umaga po sa inyong lahat.